Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is October 26, araw po ng Sabado. Isang araw na naman po ng pag-update ang gagawin natin sa pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga gulay tulad ng nakikita nyo dito sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako. Alamin yung mga asking price. Hindi pa po yung final prices ng mga gulay dito sa ating baksakan. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana habang nanonood po tayo, subscribe muna po tayo. Habang nanonood, huwag po natin kalimutan din pindutin ang like button para po sa inyong suporta. Kaya, tara let's update na po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Time check po natin, 9:46. Alamin po natin yung mga bagong presyo o yung asking price ng mga gulay ngayon dito sa Baksakan. Dahil kaalis lang po ni Bagyong Kristine, alamin natin yung naging epekto ng bagyo sa mga gulay natin dito sa Baksakan. Unahin po na natin dito sa ano, kay Madam Luz Fajardo. Yan, oh.
Wala tayong hahanapin na.
Dito kay Ate Luz may mga sitaw siya. Ano kayang variety ito? Medyo maiksi nga lang yung sitaw ngayon. Good morning, Madam Luz. Madam Luz, ano ba yung variety ng sitaw mo?
Ito, negro.
Negro. Magkano na yung negro natin, may pagtaas pa?
Negro malakas, kapag alis kami, 170.
Yan, medyo tumataas na, no?
Yung malakas ha.
Lumakas, oo, yung malakas.
Eh yung matanda, eto, ala pang tawad. Pero hiningi namin 140.
Oh. Medyo umangat yung presyo ngayon, ano? Dahil nga sa bagyo siguro, ano?
Lahat.
Lahat. Eh, yung ano natin, yung bonito natin, ano, ampalaya.
30, 35.
Ayan, oo nga, tumaas nga, ano?
Eh kahapon, murang-mura.
20 yata, 20, ano?
20.
Eh, yung upo natin.
17.
Ayan, umangat din. Ano yan, balag?
Oo, naalis ng 17.
Oh, 17, naalis na itong sili.
Sili, maganda presyo, 120.
Ito, maganda yung presyo ng ano para sa magsasaka, 120.
Yung medium, 80.
1,200 po isang bundle, bali 10 kilo.
Tumaas lahat.
Tumaas lahat, ano.
Papaya man, 8.
Yung papaya natin, 8 per kilo, bali 80 na per bundle. Eh, yung sigarilyas natin.
30. Yun ang mura.
Ayan. Ayan.
Napakaraing supply, ah.
Ayun, maraming sigarilyas, no. 30 per kilo, 300 per bundle. Yan. Okay.
Palaya, baka may mag-50 kayo.
Nang per kilo, ano. Okay.
Tuturingan sila eh.
Eh, yung ano natin, yung ano, yung patolang palitpik. Ayun, no.
Eh, nakapag-out kami, 25.
25 per kilo, 250 per bundle. Tumaas na, no. Alos yata tumaas eh. Baka medyo tumaas pa rin sa susunod, ano.
Malamang, alangaanihin eh.
Kasi, oh, binaha, no, nasira, no.
Nasira na eh. Saka yung ibang nalagyan ng tubig, nangamatay.
Oh, kasi karamihan ng mga dating nating gulay dito, dito rin sa ano, no, sa Cabanatuan, pati Nueva Ecija, ayan, no, nabaha, ayun.
Kaya ang tataas. Pero nabaha. Palay namin nabaha.
Ayan. Ayan po, asahan po natin na medyo, thank you, Madam Luz. Medyo asahan po natin baka umangat mga sa darating na araw pa. Yung mga presyo ng gulay, angat na ngayon, medyo angat pa dahil nga binaha yung mga gulay. Ito, kay Boss Eric naman tayo. Ito, tanong natin, Sir, palagay mo sir, yung presyo ng mga gulay ngayon.
Eh, pataas po ngayon.
Dahil
Dahil sa ulan at bagyo na yan.
binaha yung mga ano no, yung mga tumana natin.
Oo, dahil sa binaha.
Nako, asahan natin sa darating ng araw pa yan, medyo mataas na.
Sili, matindi ang tinas ng sili ngayon.
Oo, sili nga.
Nag 1-2 na, 1-3.
Nako, sa susunod pa ng mga araw, ano?
Mga isang linggo pa, 2,000 na yan.
Ayun. <laughs> Okay, thank you sir. Sir, ang pangalan niyo sir?
Mario,
Mario, Sir Mario. Okay, thank you.
shout out na lang.
Shout out daw. E dito tayo kay Boss Eric. Ayan o, nagbababa siya ng upo. May patola siya, pipinong puti, pipinong bakla, okra. Alamin natin, magdoble-doble tayo ng tanong ngayon dahil baka yung sa iba, iba yung presyo. Yan, habang kumakamada. Eric, saan galing yung upo natin? Good morning. Tumaas niya natin upo eh. Balita ko, magkano na ngayon?
Po hinihingi.
17, 18.
Po hinihingi.
Magkano?
Hinihingi po 18.
18. Palagay mo ba yung ibang gulay?
Mukhang di pa rin po.
Pero sa mga darating na araw ba tumaas?
Baka po tumaas.
Eh, yung Taiwan natin ngayon, magkano?
40 po hinihingi natin.
Oh, tingnan mo, ang taas na yan. Bali, 4,000. Ang laki ng inangat na. Eh, pati yung siling ano natin, panigang.
Panigang, yes.
Magkano ngayon panigang?
1-2 po ang hinihingi natin.
Ha?
1-2 po ang hinihingi.
1, 2, taas. Ito ang ating papalikpik na patola.
Palikpik po, 20 po ang hinihingi.
20, umangat din. Sa pipinong bakla,
Sa bakla po, ganun din po.
20. Sa puti,
Puti po, 10.
10. Sa okra,
Okra po, 30.
30. Yan, 30 yung okra natin. Anong talong to, eh, Boss Eric?
Mucho po.
Magkano yung mucho?
30 po.
30. Yan, medyo asahan natin. Thank you, Sir Eric. Asahan natin medyo tataas ang mga ibang gulay. Lalo na nitong mga darating pang mga araw. Dito kay ano, tanong natin yung ano, Sophia. Magkano yung Sophia, boss? Kabila, tatanong natin. Si Boy Notit po yung napagtanungan natin, 15 daw. Pero maganda yung mga Sophia niya. Kay ano yan, kay Ate Helen. Sophia, 150, isang bundle, 15 pesos, isang kilo. Itong talbos ng ano, ng sili. Magkano yung talbos ng sili natin ngayon?
40, 50 ang
50 ang turing. Eh, saan natin patolang finish? Pero magkano mo ibibigay yan? Wala ba? Wala bang di ba 20, 25? Ngayon lang ba? Okay. Ayun. Pero maraming mga kalamansi. Nung kahapon ay tumaas na itong kalamansi natin eh. Alamin natin ngayon magkano yung presyo ng good na good na kalamansi. Ayan.
Teka muna, marinig muna.
Madam Lydia, magkano na yung good na good natin kalamansi ngayon?
1,000 po, 900.
900 lang. Medyo maganda na ang presyohan ngayon.
Opo.
1,000. Ay, yung lagay natin.
Lagihay po, yun ang walang presyo.
Walang presyo.
150, 200.
Oh, yung lagay po natin, 150, 200. Isang buriti po yun. Bali, ano yan, 30 kilos. Yung good na good po natin, 1,900. 30 kilos po yan, ha. Yan po, patuloy pa rin po yung pagdating ng mga gulay natin. Pero tignan natin, medyo lahat halos ng gulay umangat yata. Ito, ang daming kalamansi, oh. Ito, tanong natin.
Pipino.
Alvin, magkano yung ano natin, okra? Idol, magkano yung okra natin ngayon? 25. Hindi ba, ano, sa iba, umangat eh. Alam ko, umangat eh. 30, ganyan. Sa iba, may 30 eh. 25. Eh, yung pipino bakla.
Pino 15.
15. Sa bonito natin.
Ayan, mababa. 20 hinihingi namin.
20 ang hiningi. Anong ano to? Anong ampalaya?
Magkano yung mistisa? 50. Yan, okay. Mga din ng konti, dati 40. Salamat, Kutokayo. Ere, may lagay siya. Naghanap ako ng lagay. Magkano yung lagay natin? 200. Baksak din, ano. Eh, ano naman pala ito?
Eh, ang palaya mo, ay, nagbitak-bitak ko sa bagyo.
Bitak-bitak sa.
Hindi na mabili.
Magkano yung parang gayapin na lang, ano? Magkano yung ganyan, gayapin?
Eh, turing ko eh, 20.
20? Mura, no? Oh. Palagay mo sa susunod na araw, yung mga ano, gulay, tataas kaya.
Eh, baka kung sakali.
Dahil kasi ano, nasira, yan, oh. Ayun, magaganda natin sa Kadora dito. Sabi nila magaganda daw. Oo naman, magaganda naman talaga. Eh, nagtabing pa ng ano. Dito, maganda tong talong ni Madam Sito. Oh. Sandali, may kausap sa ano eh. Tapos eh, anong talong to?
Mucho po.
Magkano yung mucho natin ngayon?
Eh, ewan ko ba, ala pang ano eh, tao, napaka
Bumaba yata, ano? O magkano?
Tumaas po, kaya lang, ala pang bumibili, opo.
Nasa 40, 50. Yun, nasa 40, 50. Wala pa rin bumibili. Ito tayo sa iba. Ito, sigarilyas. Bumaba yung sigarilyas natin. Tapos may kamatis din tayo. Panigurado, patag tong kamatis ni Madam Rosa. Alamin natin yung sigarilyas niya, yung okra niya, tong kamatis niya.
Wala na doon, dagdagan mo pa. Eh, mamaya, yung di pa lang.
Good morning, Rosa. Magkano yung sigarilyas ngayon?
20 ang kilo.
Bumaksak.
Asking.
Asking 20, isang kilo.
Kapon nagsampu lang po.
200 isang bundle, 200 isang bundle. Eh, yung okra?
Magkano ba yung asking ko 30?
O, 30 ang asking per kilo, 300 per bundle. Yung kamatis natin, patag din, ano? Magkano yung ganun? 110. Yan, medyo tumaas yung ano natin. Ito, kamatis na patag, dito lang sa Nueva Ecija yan. 110 per kilo. Medyo umangat. Ito, abalang-abala yung masipag nating kagawad ng Barangay Caudillo sa pag-ayos ng gulay niya. Kagawad, ato, magkano na ngayon ano natin, saluyot? 10 pa rin, walang pagbabago sa saluyot. Ay, sa saluyot, sa kamote. 10, 8. Eh, dyan sa ano natin, bonito. 20. Bumaba, no? Yan. Ano? Ito yung panlaban natin sa Cabanatuan. Nitong 2025 pa, ilalaban na natin to. Ganda. Ano, konsena, lalaban na natin ang ano, Binibining Cabanatuan. Representative ng Barangay Caudillo.
Ayan o, may mais oh. Kay Boss Marco. Boss Marco, magkano yung puti natin mais ngayon?
Wala tayong puti eh.
Dilaw lang.
Nagwelga.
<laughs> Nag-welga daw yung puti. Magkano yung dilaw natin ngayon? Asking lang.
32.
33, yan. Ayan po, mais na dilaw.
Asking lang naman.
Asking lang yon, asking lang.
Pero pwedeng mangyari.
Pwedeng maaring magbago, pwedeng bumaba, pwedeng tumaas. Ayan, asking price yan. Ayun, sekretary mo, medyo matamlay.
Puyat.
Puyat.
Galing sa laban.
Galing ba sa laban? <laughs> Madam, puyat po ba tayo? Yan, oh. Ayan. Vizcaya to, Madam Ella. Balita ko umangat yung kamatis ngayon. Magkano ngayon ito Vizcaya? Ayan, oh, umangat talaga. Bira yata ang kamatis ngayon, ano? Sa patag marami, sa Vizcaya konti na lang. Salamat, Madam Ella. Yan na, wala na. Dati punong-puno ito. Pero kanina, meron yan. Kaya lang nabili na. Yan. Ito po, kalamansi Vizcaya na. Ito naman, panigurado to, patag. Patag ba, Ate Sally? Galing saan to? Bongabong, magkano ngayon asking price? Isang kilo lang. Angat to, alam ko yun, nasa 100 plus eh.
Ay, Vizcaya.
Vizcaya ito ngayon patag.
90 po yung ayaw pa rin.
Oh, 90. Ayaw pa rin, 90. Ayun. Ayun, pag malalaki kaya, ayun. Okay. Ito ang sigarilyas bumaba, no?
Sandaan isang bundle.
<laughs> Yan na, isang bundle. Malungkot si Ate Sally. Isang bundle. Walang kangiti-ngiti na sinabi yan.
Doble 5 lang po yan. Doble 5.
Okay.
Doble 5 lang.
Ayun, kay May naispatan na akong sampalok. Kahapon walang sampalok eh. Alamin natin. Good morning, Madam Maylin. Magkano na yung sampalok natin ngayon? 25. Saan galing? Ayan, kahapon wala eh, no? Ngayon, meron na. Ayun, sa Taiwan Sea natin malaki. 45. Yan, bumaba, no? Dati 50, di ba? Eh, yung medium, 35. Yung small, 15. Ayan, si Madam Mylene, ang kamote queen. Maganda naman eh. Hindi, kahit walang filter, maganda. Yan na, alamin niyo po natin kung bumaba, tumaas yung ating gulay sa pamamagitan po ng panood uli ng mga previous ano natin, mga gulay natin. Tingnan natin kung gaano tinaas o gaano binaba. Ayun, may nakita kasi akong mestizo dito. Yung dami mestizo. Alamin natin presyo ng mestizo. 60 ang asking, ano?
55.
55, 60. Asking lang po yung tinatanong natin, ha. Pwede siya magbago, pwede siyang bumaba, tumaas. Ayun, tinatawaran naman siya ng 50 lang. Baka sa susunod na araw, baka tumaas, ano?
Ah, baka. Saka ho, nagbago kasi ibang ampalaya.
Teka kasi.
Magkano?
Nagbago.
Oh, naulanan, ano. Itong ganito talong na malalaki, mahaba. Anong talong yan? Mucho. Eh, pero maganda yung mucho, no? 45, 50. Bumaba nga, dati 80 na, di ba? Ngayon, 50, 40. Eh, baka tumaas ulit dahil ano eh, halos binaha lahat ng ano eh, ng pananim. Salamat! Dito kay Ate, ano, kay Ate Baby. Tanong natin yung pipinong puti. Ate Baby, magkano yung pipinong puti natin ngayon? Asking price.
20,
20. Natuloy na raw yan, 20. Itong Bulacan White.
eh, may 160, may 150.
Mataas nga yung sita lang to. Ayan o. 160. Bali yung isang bigis po yung 160. Isang bundle dahil 10 yun. 1,006. Bukod sa Bulacan White, ano pa ba yung ano mo?
Yan lang, mga ganyan lang.
Ayan lang, wala nang ano.
Wala ang sito.
Anong ano to? Anong magkano mucho? Magkano mucho maliliit?
Eh, 60 binayaran.
Ah, ito, binayaran na ng 60.
Bebe, magkano sili?
Okay.
Sili, 90 alis po, 85 na lang sa'yo.
Salamat, Ate Baby. Ayan o, yung kalamansi natin, oh, naging 1,000. 900, 1,000 yung pinakamaganda. Tanong ko nga itong papaya, may nagtatanong kasi sa akin papaya eh. Totoy Mola, magkano yung papaya natin? Papaya natin.
Kaya? Ocho.
O, so yan, medyo mangat din, ano. Yan. Sa Taiwan natin. Ayan, mahal ngayon. Ginto, ano.
Ano yan eh, Totoy Bibo?
Bye-bye, Totoy Bibo. Totoy Bibo. Yung Taiwan natin ngayon, magkano? Mahal yun, alam ko. Ginto ngayon eh.
Bumaba po.
Magkano ngayon?
330 na lang po.
Ano?
330, 350.
330, 3,005. Bali, pag isang bundle, no? 330, 350, isang kilo. Yan.
Shout out ko, pwede po kong ulam. Ito na pala yung ulam ko.
Ikaw lang, bet mo pinapakain si Totoy Bibo. Ayan, lagyan mo yan. Masarap yan. Oo.
Kailangan na ba iba, sausawan?
Hindi, okay na. Walang sausawan. Okay yan. Oo, okay. Oo, masarap yan. Atas, ayaw magkanin, puro itlog na puti lang. Yan si Totoy Bibo. Diet yan. Ay, yung upo natin magaganda. Magkano yan? Asking.
17 po asking.
17, medyo mangat na rin, ano? Okay. Okay, salamat, Totoy Bibo, Totoy Mola, si Boy Notit.
Wala si Boy Notit, nagkakabot ang ipin.
Wala si. Ayun. Yan, dito tayo sa pechay. Ayan, tingnan nyo ha. Kagaganda ng pechay ni Ate Ini. Mustasa maganda din. Saan? Laur? Ayan oh, mga taga-Laur. Ang ganda naman ng ano nyo, mustasa nyo. Pati ng pechay nyo. Magkano ngayon sa asking natin sa pechay, Ate Ini? Sa pechay? 20. Sa ano?
Ganon din po.
Oh, tandaan nyo, ang tinatanong natin asking price, maaari yung magbago. Pwedeng bumaba, pwedeng tumaas yung ating ano, mga tinatanong na asking price. Lalo na po pag tanghali hapon, medyo bumababa yan eh. Kaya lang may palabas eh.
Ayan, kay Santi may mga dala ng mga gulay. Ayan, mga taga
Ah, sila ba? Taga saan po madam kayo?
Ay, Laur. Kayo, madam. Laur din. Pecha yung dala niya, pati ano. Yan. Medyo mukhang di yata nasalanta ng, di ba bumasa Laur? Di ba signal number 3 doon?
Sa ilog lang po yung
Ah, ilog lang. Buti naman ano, at least hindi na ano yung ano. Pero magaganda ano. Kasi ang ganda ng mga ano, ng nagdalang gulay. Oo, yan, oo. Yan. Ayan, oh, tong domino. Ah. Tanong natin. Boss, magkano na yung domino natin ngayon? Oo, 50? 60, 60. 600 po per bundle, 60 per kilo. Kasi 10 kilo siya, 600. Yan. Ang unang-una ko po tinatanong kung magkano per kilo. Pag sinabi nilang 50, yan 50. Understood, 500 na yun kasi 10 kilo eh. Yan. Ate, mga sa susunod na araw, marami pa kayang gulay.
Sa amin po may
Meron pa, Bongabong. Hindi naman binaha.
yan ho kasing hindi po. Kumapay lang po yung talong.
Oh.
Yung iba. Nung siguro sa 100%, ala pang 1/4 yung maganda ho ang ano sa amin, gulay.
Ayan, ganun ba? Ah, okay, oh.
Lalo ho sa talong, sanay ho yung mga magtatalong ko, nagbebente.
Linawin natin na sa Bongabong yan. Oh, Bongabong, maganda. Ano ba talong to, mucho? Magkano yung asking nito?
Meron po 50.
Oh, yung medyo bumaba siya dati, 18 eh, di ba? Tumaas na.
Tumaas na po. Eh dati nag-20, nag-25, nag-15, opo.
Tapos bumaba uli. Oh, bumaba. Tapos tumaas uli ngayon. Oh.
Magkano po yung talong? Bumabawi.
Bumabawi, yan. Sige, Ate Ine, thank you. Ito, labong ni Kuya Noel. Kuya Noel, magkano yung labong ngayon? Oh, 20. Same price, walang pagbabago. Parang si Kuya Noel, walang pagbabago, pogi pa rin. Yan, oh. Yan, natanong na natin siling panigang eh. Baka maulit-ulit natin at magalit ulit yung mga nanonood pag inuulit ko. Yung sinibuyas natin, pirmis din to eh. Magkano na yung sinibuyas? Ganun pa rin. 1-1 pa rin po. Pero magaganda yung sinibuyas niyo. Ere, dito sa ano, sa na-interview natin kapon to. Pero andito ngayon si Madam Agnes. Alamin natin yung ano, blooming ngayon, blooming. Ate Agnes, magandang umaga sa iyo. Medyo sumisikat na yung araw. Sabi nila, babalik daw si Christine. Sana wag nang bumalik. Ano, baka daw bumalik eh. Magkano ngayon yung pula natin?
500 hanggang 480.
Ayan, tingnan nyo, wala pa, kahit na bumagyo na, walang pagbabago yung sibuyas, no, mababa pa rin. 500, 400, 500, 480. Isang buriki po yun, bali 10 kilo. Ito malaki natin sibuyas.
420.
O, 420.
Dito, 450.
Ilang kilo to?
9 na kilo.
420, 7 na kilo. Ito, 480, 9 na kilo din.
480. So, ay, 450 pala. Ayun ang 480.
450. Ito yung 480, yung maganda ito. Eh, yung ating, ano, yung ating bawang.
90.
590 sa ating ano, 1725 kilos yun.
Munggo 17.
Ito nga ating taga-kamada dito, magkano to?
Hindi na babalik si Christine.
Hindi na.
Tinuli ko na yung panty.
Ayan, hindi na raw babalik. Sana nga, wag nang bumalik.
Tinuli mo na yung panty?
Kasi sinabi may baka bumalik daw eh, no? Ito, andito na rin tayo. Andito si Boss Jano.
Na yung mga buyer na malalakas, nagdadatingan na, oh.
Ayan ba? O, ayan, o, ayan mga buyer. Ay, ang gaganda ng repolyo ni Boss Jano. Oh. Berdeng-berde, oh.
80.
Kaganda ng ano, repolyo. Magkano nga yung asking price niyan?
80.
80? Ha?
800, tas 750.
800? Ang ganda, no? Eh, yung ano natin, carrots.
Carrots, 1.5.
1.5. Ito. Ito maganda. Pero umangat uli, 1.5. Pechay Bagyo.
Kay Bagyo, 6.
60, 600.
Asan? Mo, di ba?
Tapos sa patatas.
Ah.
Kaya nga pong konting karton.
Okay.
Sa patatas, 550.
550.
Listahan, pare.
Yan. Itong tawag dito, sitsaro natin magkano per kilo.
500.
Ito.
90 po. 90.
Magkano ito?
To 500.
2.5? 2.5.
Pare, sisingilin to.
2. 2.5.
Sino? Pare, sisingilin.
Ito, ang ganda oh.
Ah.
Mark Logan, itong ganito, magkano?
Ganyan, 250.
250. Sa lemon, 130 sa green ice.
250.
Sa celery,
250 rin.
250, medyo mangat, no? Sa leeks, 250 sa beans.
250 din po.
Yan. Palagay mo ba, sa darating na araw, aangat pa yung mga presyo ng gulay?
Aangat pa po yan.
Kasi nga, di ba, medyo yung bagyo, di ba?
Bagyo, ayan, nag-landslide.
O, nagsilan, baka umangat. Yan, abangan na lang natin. Pero for the meantime, ayan po muna yung mga presyo. Ah, wala pa akong supremang kalabasa. Pero may kalabasa nga ba? Magkano natin? Boss Edward, magkano yung kalabasa natin haba? Asking lang. Ah, etong pipinong puti.
Pipinong puti.
Ay, <laughs> Pipines, 15, yan.
Kinis ng patola, 15.
Kala ko, namamali lagi. Thank you, Boss Edward. Ito, kay Michael pala ito. Yung pipinong, kalabasang haba. Yung kalabasang haba natin ngayon, magkano?
Hinihingi po 12.
Ah, 12, yan. 12. Ang hingi po, 12. Ito kay Boss Adik, tanong na natin itong ano.
Hindi pa kinuha tape ron.
Itong ano niya, kamatis.
Boss Ading ka, patag.
Dito po ano, i-slip na po ito.
Ay, sleep yan.
Opo, mahal po doon kagabi sa bundok.
Oo. Magkano yung good na good nito ngayon?
Ngayon po doon ang puhunan nila doon. Ang puhunan nila doon, 100.
100. Kaya mahal na.
100 po puhunan nila doon, hindi malaman kung magkano nila ibebenta.
Oo. May hindi, dinagdagan minsan 5, 10, may dagdag ganyan, may 20, ganyan.
Kaya nga po, baka po 110 hanggang
Ang dami natin Taiwan. Yung Taiwan natin, magkano? Eh, ang ginto ngayon.
Taiwan po. 36 po, mga asking.
Oh, ang ganda. Meron pang ampor eh.
Opo.
Oh, ganda yan ah. Okay, salamat Boss Oding. Dito kay Madam Bing. Madam Bing, magandang umaga. Kamusta na yung ating mga kalabasang Suprema?
Ay, gumaganda na po ang presyo ngayon.
Magkano na ngayon isang kilo?
14.15 na po.
Ayan, medyo mga from 12.30 na sa 14 na, 15 na.
Medyo
Saan galing ngayon kalabasa natin?
Pangasinan po.
Pangasinan. Malay mo, di ba, ano na yun, November. Uso yung kalabasa nun.
Sana nga po tumaas na.
Baka nitong November, medyo umangat yung kalabasa natin, ano? Okay. Di naman mababagyo-bagyo ito mga ito, matitibay yan, eh, no? Titigas na, magaganda, no? Kasing ganda ng tindera. <laughs> Salamat. Ni boss yung sinabi ko, kasing ganda ng tindera. Ayon. Boss, yung sultan na, wala kang sultan yata ngayon.
Wala po eh, medyo mahal po. Ayan po, may konti pang natira, 250 po ang isang kilo.
Ah, 250, ano.
Opo.
Eh, yung ganyan natin, ano, carrot.
Ang carrot po, 100.
100. Tuluyan natin dilaw.
Luyang dilaw po, 50 po ang kilo.
50. Eh, yung mura natin gulay. Luya.
13 po.
1.3, yan. Sa sayote, boss.
Sayote po, 400.
400. Mukhang magaganda yung pechay bagyo natin, ha. Magkano yung pechay?
Yung pechay po, 70 po.
70. Salamat, boss. Yan.
Salamat po, idol.
Mukhang binaba sa bakero natin. Bumaba.
Hindi naman po.
Ayun, buti naman.
Mataas po yung lugar din na yun.
Ayun, ganun. Good. Salamat.
Hindi ka mukha ng akpa.
O, agpa. Hindi, dito sa, tawag dito. Komunal, bumaha, eh, no?
Komunal. O, tabing ilog po kasi doon.
Komunal. Oh, sa komunal, oh. Buti na lang mataas. Tanong ko lang yung labanos. Bas magkano na yung labanos natin ngayon?
400 po.
400, yan. 400. May Koreana ang bumibili.
Kasing magkano ang ano doon? Sinisigang.
Itong alugbati. 30 yun, medyo umangat naman ng 5 piso. Asking lang din yun. Eh, yung lagihay mong ganito.
Eh, 250 lang po kinuha niya.
250. Eh, yung good na good, 1,000 to eh.
1,150 po natuloy ito.
Oh, yan.
Kay Jing na Obrero.
1,000, 1,000, 2, 2, 2, 2, 1, 1, 1.
Apo, ito kay Jing.
Ayan.
1,150 natuloy.
1, 150. Salamat, Madam Nori.
Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po sa Barangay Magsaysay Norte. Marami po nagtatanong. Yung Barangay Magsaysay Norte po, pag nagpunta kayo sa Cabanatuan, tanongin niyo lang po sa magta-tricycle, ituturo na po kayo dito sa baksakan yan. Ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, Dante Viernes sa Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.